Magandang umaga mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Basahin mo ang lumang tipan at mamamangha ka sa masalimuot na paraan kung paano humihingi ng tawad sa Diyos ang mga Hudyo. Ibang-iba ang paghingi nila ng kapatawaran kumpara sa atin sa modernong panahon. Kukuha sila ng dalawang kambing. Ang isa ay papatayin at iaalay sa Diyos. Tapos kukunin ng pinakapunong pari ang pangalawang kambing at ipapatong niya ang kanyang mga kamay sa ulo nito. Ipapahayag niya ang lahat ng kasamaan, kasalanan at pagsuway ng sambayanang Israel. Sa gayon, masasalin sa hayop ang lahat ng ito. Tapos ibibigay niya ang kambing sa isang taong naghihintay doon upang dalhin ito sa ilang. Tataglayin ng kambing ang kasalanan ng buong bayan at pagdating sa ilang, ito'y pakakawalan. Dito nagsimula ang salitang scapegoat. Para sa ating mga Katoliko, di natin maisip na magpatay ng hayop bilang pag-aalay sa mga kasalanang ating nagawa. Kung tayo magkukumpisal, pupunta lang tayo sa pari, sasabihin ng ating mga kasalanan at mabibigyan ng napakagaan na penitensya. Ang katotohanan ay si Jesus ay minsanang nag-alay ng kanyang dugo at buhay upang hindi na tayo kailangang mag-alay ng dugo magpakailanman. Kaya napakadaling humingi ng tawad para sa ating mga kasalanan ay dahil may nagpakasakit na para sa kasalanan nating lahat. Nabubuhay ka ba upang magpasalamat kay Kristong tumubos sa buhay mo? Tayo manalangin. Salamat, Jesus, at niligtas mo ako sa aking mga kasalanan. Amen.